Talaga nga naman daw ikinagulat ni Luka Doncic ito nga ang ginagawang ito ni LeBron James sa team ng Los Angeles Lakers. Well, sa podcast kasi ni LeBron James na Mind the Game, abay itong kanyang teammate ang kanyang ang guest, itong si Luka Doncic na interview. And actually marami nga silang pinag-usapan at ang isa nga dyan, itong si Luka abay he loves playing nga daw dito sa Los Angeles nang dahil sa bagay na ito. Pakinggan natin ang mga sinabi niya.
First of all, like this is the first city I play in that has an ocean, and I really like the ocean. So that was first thing.
That was nice.
I mean, after a couple of days, that was the first thing on my mind. It's a lot. I like it. I like it very much.
At yan nga daw ang nagustuhan neto nga ni Luka Doncic dito sa paglalaro sa Los Angeles nang dahil daw sa dagat, nang dahil gusto niya nga daw talaga ang dagat. And actually before pa nga na matapos ang season nila Luka sa kanyang mga interview ay nakailang ulit na rin siya na sinasabi niya na he loves playing in LA, gusto niya nga daw dito. At sinabi rin nung kanyang tatay nung na-interview siya na ang loyalty na nga daw neto ni Doncic ay dito na sa Los Angeles Lakers. So mukhang ang makikita natin si Luka na magstay dito sa LA Lakers for a long time and maybe for the rest of his career. And well, eto na ngang ikinagulat niya nga daw patungkol dito kay LeBron James na first time niya ngang makita at hindi makapaniwala si Luka. Natanong kasi siya ni Steve Nash, ano ba nga daw ang natutunan niya dito kay LeBron James ever since na naging teammate nga sila. At ito ang mga sinabi dyan ni Doncic. Pakinggan din natin.
It was different, but just to play with guys like him, like it's unbelievable. Like I could learn so many stuff. First of all, off the court, all the things he does just to be ready for the game. And obviously on the court, everybody knows what kind of player he is.
Doing over there, like, is there anything that stands out initially where you're like, wow?
Well, first of all, he shows up like 10 hours before the game. So, I mean, that was really the main, like, I was, what? I came to the arena.
For 22 years?
<laughs> He was already done working out. I was like, what?
Yeah.
So natawa nga itong si LeBron James dito sa minention neto ni Luka na ikinagulat niya nga daw dito kay LeBron na he shows up 10 hours before the game. And actually may mga video clip nga ng NBA na kung saan itong si LeBron ay talagang nag-a-arrive sa arena hours before the game nang dahil nga sa kanyang preparation. Sabi ni Luka Doncic, kadadating niya nga lang daw sa arena pero itong si LeBron abay tapos na nga sa pag-e-ensayo niya, paghahanda sa laban. So I think pagpapakita nga lang ito ng matinding work ethic ni LeBron James na definitely magandang ehemplo para nga dito kay Luka Doncic. At kung gagayahin niya ito, abay baka makita rin natin siya na magkaroon ng longevity kagaya nga ng longevity neto ni LeBron sa NBA at gumanda rin ang kanyang conditioning na talaga nga namang malaki ang maitutulong dito nga kay Luka. So I think talagang dapat gayahin nga at sundan neto ni Doncic ang mga yapak neto ni LeBron James. Nakita niya na ang magandang ehemplo, abay magandang ang sundan niya ito.